Sa buhay, marami sa atin ang naghahangad ng tunay na pag-ibig. Isang taong makakasama natin sa hirap at ginhawa, isang pagmamahal na tapat at totoo. Sa panalanging ito, tayo ay lumalapit sa Diyos upang hingin ang kanyang patnubay at basbas para sa lahat ng naghahanap ng katuwang sa buhay. Naway buksan natin ang ating puso sa kanyang kalooban upang matagpuan natin ang tamang taong inilaan niya para sa atin. O aming mapagmahal na Panginoon, sa inyong harapan po kami lumalapit, dala ang aming mga pangarap at paghahangad ng isang tunay at walang hanggang pag-ibig. Kayo po ang may akda ng bawat puso at alam po namin na sa tamang oras at pagkakataon, inyong ihahanda ang tamang tao para sa amin. Panginoon, sa mga oras ng kalungkutan at pangungulila, palakasin po ninyo ang aming loob. Huwag ninyo po kaming hayaan na magmadali o mawala ng pag-asa sa paghahanap ng pag-ibig. Ipaalala po ninyo sa amin na ang tunay na pagmamahal ay hindi minamadali, kundi ipinagkakaloob ninyo sa tamang panahon. Bigyan po ninyo kami ng karunungan upang makilala ang tamang tao na may mabuting puso at dalisay na layunin. Huwag po ninyo kaming hayaang malinlang ng panlabas na anyo o panandaliang saya. Naway ang aming mapiling kasama sa buhay ay maging taong magdadala sa amin sa landas ng kabanalan at pagmamahal sa inyo. Tulungan po ninyo kaming maging handa para sa pag-ibig na aming hinihintay. Turuan po ninyo kaming mahalin muna ang aming sarili, igalang ang aming pagkatao, at ihanda ang aming puso upang makapagbigay ng walang hanggang pagmamahal sa iba. Panginoon, ipanalangin po namin ang lahat ng naghahanap ng tunay na pag-ibig. Ipagkaloob po ninyo sa kanila ang sapat na pagtitiis, lakas ng loob, at pananampalataya na sa tamang panahon, kanilang matatagpuan ang taong inilaan ninyo para sa kanila. Kung ito man po ay nangangailangan ng panahon ng paghihintay, bigyan po ninyo sila ng kapayapaan at pagtitiwala sa inyong plano. O Diyos, naway huwag naming makaligtaan na ang unang dakilang pag-ibig na dapat naming hanapin ay ang inyong pagmamahal. Ipaalala po ninyo sa amin na bago kami maghanap ng makakasama sa buhay, dapat muna naming palakasin ang aming relasyon sa inyo. Kayo po ang aming una at tunay na pag-ibig, at sa inyo po namin ipagkakatiwala ang aming mga puso.
Panginoon, basbasan po ninyo ang mga pusong sugatan dahil sa mga nakaraang relasyon. Hilumin po ninyo ang kanilang mga sugat, alisin ang takot at pagdududa, at bigyan sila ng bagong pananaw sa pag-ibig. Naway matutunan nilang muling magtiwala at buksan ang kanilang puso sa bagong simula na inyong ihahanda. Idinadalangin din po namin ang mga naghahanap ng pangmatagalang kasama sa buhay. Naway hindi sila makontento sa panandaliang kasiyahan, kundi hanapin nila ang isang relasyon na puno ng respeto, malasakit, at panghabang buhay na pangako. Tulungan po ninyo silang makahanap ng isang taong may matibay na pananampalataya at handang lumakad sa buhay kasama nila sa ilalim ng inyong gabay. Sa mga mag-asawang dumaranas ng pagsubok sa kanilang relasyon, ipanalangin po ninyo sila, Panginoon. Palakasin ninyo ang kanilang pagsasama, bigyan sila ng pang-unawa sa isa't isa, at tulungan silang mapanatili ang pagmamahal kahit sa gitna ng mga pagsubok. Naway ang kanilang relasyon ay maging isang matibay na haligi ng pag-ibig na nagsisilbing inspirasyon sa iba. O Maria, aming ina, gabayan ninyo ang mga naghahanap ng tamang kasama sa buhay. Tulungan ninyo silang magkaroon ng pusong matiyaga, pusong marunong maghintay, at pusong bukas sa kalooban ng Panginoon. Ipanalangin ninyo sila upang matagpuan nila ang isang pag-ibig na tunay, walang hanggan, at nakasentro sa Diyos. Sa inyong pag-ibig, Panginoon, natutunan namin ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Kayo ang aming liwanag sa paghahanap, ang aming sandigan sa pangungulila, at ang aming pag-asa sa panahon ng paghihintay. Ipagkatiwala namin sa inyo ang aming puso at buhay, sapagkat alam namin na kayo ang may pinakamagandang plano para sa amin. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa panalanging ito para sa mga naghahanap ng pag-ibig at kasama sa buhay. Naway ang inyong puso ay mapuno ng pag-asa at pagtitiwala sa plano ng Diyos. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami ang makabahagi sa panalangin ito. Naway pagpalain kayo ng Diyos sa inyong paglalakbay patungo sa tunay na pag-ibig.